Lawayan mo.
Bakit?
Hindi na obra kapag ganyan. Dat laway.
Ba't ako? Dapat ikaw. Ikaw sinisinok.
Ako ang sinisinok eh. Ako lalagyan eh. Ako lalagay sa'yo.
Ikaw ako maglalagay sa sarili mo.
Hindi nga, ikaw nga dapat maglalaway kasi hindi ikaw yung sinisinok.
Totoo ba to?
Oo. Ayun.
Ayoko!
Dali.
Ayoko!
Sinisinok ako.
Basahin ko na lang to.
Hindi nga tatalab yan.
Pag ito hindi tumalab, nilawayan ko ah.
Oo. Dapat basa ah. Sinisinok ako.
Game.
Ay, hindi basa. Tangi ka.
Basa yan.
<laughs> Hindi natalab. Di basang-basa. Dapat basang-basa.
Pero mo nga, wala na nga oh.
Oo. O, tinan mo. Nalaglag. Lawayan mo pa.
Ayoko na! Ikaw na maglaway sa...
Ikaw!
Ikaw kaya sinisinok.
Ikaw hindi nga sinisinok. Ako sinisinok.
Laway ni Meatball.
Ako maglalagay. Ako hindi sisinok, hindi lalo.
Na, laway na lang ni Meatballs.
Ay, hindi ko na. Dali, laway mo. Maliit lang kasi. Ang laki masyado niyan eh. Yan, ganyan lang.
<laughs> Pag ito hindi umepekto sa'yo.
Epekto yan.
Oh, game.
Lawaya mo pa.
Ayoko na. Nilawayan ko na.
Hindi nga basa at basa yan eh.
Kinain ko yung papel. Oh.
Kakainin mo talaga.
<laughs> Gago ka, game.
<laughs> Hindi nga. Hindi basa.
Triangle. Triangle.
Hindi na obra. Basang-basa dapat kasi yan eh.
Laway kita dyan.
Ah, tinan mo, ganito dapat oh. Dikit ko sa'yo ah.
Uy! Ba't sa akin?
Para hindi ka sinukin.
Hindi ako sinisinok. Ay, gago ka!
Oh. <laughs> Ay, gagi ka. <laughs> Ha?
Basang-basa! Basang-basa! Gagi ka!
Yan! <laughs> Ganyan. Ay!